Hi guys, ngayong araw ay papasok na naman ako sa trabaho. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ang sarap nga nung niluto ko ngayong gabi guys. Kaya tara, let's go, simulan na natin tong vlog na to. Hi guys, ngayong araw nga pala ay araw ng Martes. Mga alas siyete nga ako gumising niyan tapos nagready na rin ako ng pagkain ko. Hindi na rin kasi nakatayo si Mami Cherry dahil masama nga yung pakiramdam ni Shinji. Kaya eto, ako na nga yung nagready ng baon ko at saka nung kape ko nung umaga. Pagka-ready ko ng baon ko at saka nung kape ko, nagbihis na nga din pala ako. Sa mga nagtatanong nga pala kung naliligo pa daw ba ako. Abay natural, alangan namang isama pa kita sa pagligo ko. Sa mga bagong followers nga pala namin dyan guys, kung hindi nyo nga pala alam, sa umaga ay nagtutoothbrush lang ako at naghihilamos. Tapos gabi naman ako naliligo guys. Pag uwi ko sa bahay, magpapahinga lang ako tapos kakain. Tapos maliligo muna ako syempre bago mag-edit. Tapos pagkatapos ko mag-edit, doon pa lang talaga ako nakakapagpahinga ng maayos guys. Siguro yung pag-edit ko naman guys, inaabot siya ng isang oras hanggang dalawang oras. Medyo mahirap din mag-edit guys, akala nyo lang madali no. Grabe, pati yung bakal giniginaw na dito sa Japan. Pagpasensyaan nyo na nga pala yung voiceover ko ngayon guys, medyo masama kasi yung pakiramdam ko ngayon. Grabe kasi yung sipon ko dahil sa sobrang lamig din. Pinilit ko lang talaga makapag-edit ngayon para may mai-upload din ako ngayong araw. Day check muna tayo guys, February twenty-seven, seven twenty-six ng umaga. Ay thirty-six pala, nagkamali pa ng konti. Bumili nga lang pala ako ng ticket kanina umaga dahil naiwanan ko yung card ko. Yun nga lang guys, kapag ka bumibili kayo ng ticket, medyo hassle no. Hindi katulad ng pag meron kayong card, i-charge nyo na lang siya ng cash tapos pwede nyo na siyang itap lang ng itap. Pagka ganito kasi bumibili kayo, medyo hassle eh. Ang dami nga rin palang tao kanina guys, medyo napalaman din ako sa train kanina. Kaya lang ganun talaga kapag ka umaga, sobrang daming tao eh. Pagbaba ko nga ng train, bumili muna ako ng kape bago ako maglakad. Ang lamig kasi para meron din ako nahahawakan sa bulsa na mainit habang naglalakad ako. Pababa ko lang ng train guys. Grabe, nasardinas ako doon kanina. Sobrang sikip sa train. Video ko nga sana eh, kaso nahiya lang ako eh. Masyadong siksikan eh. Sakit ng tagyawat ko guys oh. Galit na galit. Gusto manakit. Ganyan ako eh. Pag nagkaroon ako ng tagyawat, bihira lang. Kaya lang, talagang ano, jumbo. Ayun. Laki. Lamig pa rin. So ayun guys, malapit na ako sa trabaho namin. Oh. Ano ba to? Cherry blossom ba to? Parang aga naman tumubo. Sa Hiyoshi pala kami ngayon guys. Hiyoshi yung game pa namin. Kaya pagsakay ko ng train kanina, isang station lang nandun na ako. Andito na ako. Yun nga lang yung lakad. Medyo malayo-layo. Kaya hinihingal tayo. Pero okay lang, ito na yung ano eh. Ito na yung pinakamalapit na game sa bahay namin. Pinakamalapit na trabaho namin. Kumuna ako ng kape. Dito na ako sa trabaho guys eh. So meron pa tayong ten minutes para mag magkape.
So maya maya konti, mga eight fifteen, lakad na rin ako doon. Tapos update ko na lang kayo mamaya kapag break time namin. So mamaya na lang, bye bye. Break time na namin guys. Napakasakit ng ilong ko sa ano, sipon. Ah, ang lamig ng hangin. Uh, ano? Ang kati ng ilong ko. Tulo sipon eh. Lakas ng hangin kasi. You know, tanghalian na kami guys. Ah, ang lamig. Ang sakit na ng ilong ko dahil sa sipon, no. Tingnan niyo yung ilong ko. Ang hapdi. Ang lamig kasi. Doon ulit ako kakain sa may ano, mini stop. Malamig kasi. Fast forward, nandito na nga pala ako sa may mini stop. Kaya nga din pala ako madalas pumupunta ng mini stop guys dahil bumibili ako ng cup ramen. Alam niyo naman dito sa Japan guys, napakalamig ng panahon. Kaya masarap talaga kapag kumakain ka ng tanghalian, meron kang mainit na sabaw. Ito nga lang pala yung binaon ko kaninang tanghali guys, meron piritong manok, tapos parang burger steak na may sauce, tapos may kapirasong isda. Tapos ito naman yung itsura ng sabaw na nabili ko kanina. Hindi ramen yung tawag dito guys, sa udon yung tawag dito sa Japan. Pagpasensyahan nyo na yung kamay ko, medyo madumi talaga yung kanina dahil namantsahan niya, nagpintura kasi kami. Ang tawag dyan, kamay ng masipag no, hindi kamay ng madumi guys. Guys, kakatapos lang kumain. Busog na. Back to work na naman. Tapos lang namin kumain guys. Ang sama ng pakiramdam ko ngayon. Parang lalagnatin eh. Grabe yung sipon. Ang sakit sa ilong. So balik na kami guys. Mamaya na lang ulit. Update ko na lang kayo mamaya pag break time namin. So, break time na namin guys. Bibili ako na itong lemon. Sipon na sipon ako eh. Tayo. Ito yung lemon guys. Mainit to. Mainit pa sa ulo mo. Oh. Ah, ang init. Sa mga nagtatanong kung mainit daw ba yung mga inumin sa vendo machine. Hindi nyo mainom ng straight guys pagka hot drinks. Talaga mainit pa. Hindi ko nga mainom ng diretso eh. Talagang lagok-lagok lang kasi ano, mainit pa talaga. You know, uwi na guys. Abot tayo ng five thirty.
Nagmas na ako, sakit ng ilong ko eh. Fast forward, pagbaba ko nga ng train kanina, dumaan muna ako dito sa may supermarket. Mamamalengke kasi ako ng konti guys para may laman ulit yung ref namin. Bumili na nga rin pala ako na itong gata kasi magluluto nga ako ng laing. Bumili na rin ako dito ng pasalubong ni Saori at saka ni Seichi. Bumili na nga rin pala ako ng mga mauulam dito guys. Bumili lang ako ng baboy at saka ng manok para meron kaming ulam sa ref ulit. Dinagdagan ko na nga rin pala ng isang repak ng manok para meron ding maiaadobo sa bahay. Pagkatapos ko nga mamili, pinagkasya ko na lang sa bag ko yung mga pinamalengke ko. Para kapag ka nagbike ako, wala na akong hawak-hawak. Fast forward, nandito na ako sa bahay, binukas na nga ni Ate Saori yung pinto tsaka ni Seichi. Kapag nga pala wala pa ako sa bahay, madalas nasa kwarto lang sila kaya nakapatay lagi yung ilaw sa kusina. Tapos pag dumadating na lang ako, tsaka na lang nila binubuksan. Si Mami Cherry nga at Shinji nandito lang din sa kwarto. Medyo nilalaglat nga din si Shinji kaya ayan, hindi rin maiwanan ni Mami Cherry. Kaninang madaling araw lang din nagsimula yung lagnat ni Shinji kaya kaninang umaga hindi ko na nga rin pinabangon si Mami Cherry. Buti na nga lang pag uwi ko kaninang hapon, medyo masigla na si Shinji. Tignan nyo naman oh, mukha bang may lagnat yan, parang wala naman eh. Bale, ito guys, nahiwa ko na nga pala yung mga gagamitin ko para sa laing. Hindi ko na nga lang din binidyo para hindi na masyadong humaba yung vlog natin. Habang naghihiwa nga ako, grabe, meron pa nagko-concert dito sa tabi ko. May dancer pa akong katabi, si Seichi. Tara, simulan na natin yung pagluluto ng laing. Hindi ko na kayo tuturuan, bahala na kayo kung gusto nyong gayahin. Kada nagluluto kasi ako, meron kumukontra eh. Dapat nilagyan mo ng ganito, dapat hindi ganyan. Dapat may ganito, dapat ganyan. Inuna ko nga lang pirituhin yung baboy tapos nagready na ako ng bawang sibuyas. Tapos sinunod ko na tong luya guys. Hindi ako expert magluto, bahala na kayo guys kung gagayahin nyo to ha. Pagkagisa ko ng bawang sibuyas luya, nilagay ko ulit yung pinirito kong baboy. Tapos nilagyan ko ng mga tatlong kutsarang bagoong siguro. Tapos tsaka ko sinunod tong gata, isang lata. Nilagyan ko nga rin pala ng mga kalahating latang tubig. Dahil masyadong malapot yung gata, hindi ko rin mahalo ng maayos. Tapos sinunod ko na tong galunggong yung binili ko kanina. Nung naluto na nga yung galunggong, sinunod ko naman tong dried taro leaves. Kala ko nga nung una, konti lang tong gabi na to guys eh. Pero nung naalis na siya sa lalagyan, grabe, ang dami pala. Halos isang kaldero din nung nilagay ko lahat eh. Tapos nagulat ako guys after ten minutes. Biglang nawala yung gata, natira yung dahon. Kaya dali-dali akong lumipad papuntang Sorsogon. Bumili ulit ako nitong isang coconut milk. Grabe pala tong laing na to guys, napakalakas pala sa gata. Kaya kapag ka magluluto kayo na ito guys, make sure nyo na marami kayong gata, no? Hindi pala kakasya dito isang lata. Dapat pala dito siguro mga dalawang lata or tatlo para mas masarap. At ayun, nung naluto, tinikman ko na nga guys. Ang sarap, pwede na mag-asawa.
Sarap.
Bale, eto na nga guys, ang finished product niya. Solid na solid guys, dalawang latang gata. Eh pag kinapos ka sa gata, eh tawagin mo muna si kumpare, gataan mo muna. Tara, kain tayo guys. Itadakimasu. Nandito nga rin pala si mama ngayon sa bahay dahil wala siyang pasok ngayong gabi. Pinatikim ko nga kay mama yung laing, sabi niya sira na naman daw yung diet niya na ito.
May sili.
Mm. Sarap, mama. Buti na nga lang nagluto si mama kanina ng saba na may gulay. Dahil si Mami Cherry hindi nga pala siya kumakain ng laing. Kaya kami lang talaga ni mama ang kakain na ito sa bahay. Matagal na rin kasi kami hindi nakakain ng laing guys, kaya ito naisipan ko talaga lutuin. Medyo masakit nga lang sa bulsa yung mga ingredients na ito. Pero okay lang kasi kami lang din naman yung kakain na ito. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Diyan eh, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!